Yes, magandang gabi, mga minamahal kong mga taga-subaybay. So, ang mga oras na ito nasa ano na, mga alas 7. Ano oras na dyan sa'yo? Alas 7? 25? Alas 7:25 na ng gabi sa mga sumandali ito. Eh, hindi ko na tiningnan sa aking cellphone kasi <laughs> nakaano ng camera eh. Nakalimutan kong tingnan. Nagtanong pa ako ng oras. So, nasa gawing ito ako ng kahabaan ng Commonwealth Avenue. Naglalakad ako at namimigay ako ng mga flyer at ng pakay kung bakit ako namimigay ng flyer upang madagdagan pa rin ang aking mga followers sa patungkol dito sa Facebook. At meron din naman akong YouTube, i-subscribe nila ako. At nasa gawing ito ako ng kahabaan ng Commonwealth. At ito at nasa harap ko ang isang building, Pure Gold, Pure Gold ito. Ayan, Pure Gold. Ayan, yan, yan, yan. Ito ang hitsura ng purong ginto ito, purong ginto. Ang laman nito ay puro mga ano to, mga paninda. Mga paninda at dito bumibili ang mga yung may mga maliliit na tindahan dito sa may mga maliliit na negosyo, dito sila pumupunta at kanilang ginagawang negosyo yung mga binibiling mga paninda rito. Yung mga maliliit na tindahan, dito pumupunta. At ito ang ginagawa nila itong negosyo. Ayan, Pure Gold Junior. Okay. Yan. So maraming pumupunta rito na mga businessman, businesswoman. Okay. Yan, at maraming salamat. Thank you for watching. Mabuhay po, mga minamahal ko mga taga-subaybay. Please like and share po.